Good afternoon sa inyong lahat. At marami talaga nagchat-chat sa akin, no, nagtatanong na gustong pumasok dito sa bansang Japan, no. Dito sa company ko. Sa totoo lang talaga guys, no. Wait lang guys, nandito yung brother ko. Oh bro. Bakit? Mamaya na.
What?
Nagba-vlog pa ako eh. Storbo eh. Oh no. Ayun guys, no, talagang pumunta pa yung brother ko dito eh. <laughs> Para may sasabihin lang. Hindi pa sinabi kanina. Loko talaga yun.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayun guys, no, marami talagang nagchat-chat sa akin, nagtatanong sa akin na gusto mag-apply dito sa bansang Japan. Alam niyo ba guys, no, wala akong karapatan. Karapatan? <laughs> Parang nila, karapatan mo ipaglaban mo. Wala akong kakayahan guys na magpasok basta-basta ng isang employee dito sa company namin. Alam niyo ba guys na isa lang kaming trainee, no, at isang manggagawa dito sa bansang Japan. Kaya wala kaming kakayahan kasi alam niyo naman, no, napaka maraming requirements na kailangan ayusin, no, dito pag nagpunta ka, pag nag-apply ka sa ibang bansa, ano. Alam niyo naman yan guys, no. Kaya wala akong kakayahan na basta-basta na ako magpasok ng employee. Hindi kagaya sa Pilipinas, no. Pag sinabi mong i-refer mo yung isang taong ganito, mabilis lang, kinabukasan, baka kinabukasan papasok ka na agad sa company, no. Kaya wala akong kakayahan na basta-basta magpasok. Kaya lang ako nagba-vlog para mabigyan ka lang kayo ng inspirasyon, na motivation, no, na mahikayat kayo na mag-apply, no, dito sa bansang Japan. Hindi lang naman siguro dito, no. Kaya yun lang yung kaya kong gawin guys, no, na magkaroon kayo ng konting ideya, no, kung anong meron dito sa bansang Japan. Yun lang yung kaya kong gawin guys, no. Kaya sa mga nagtatanong, no, pasensya na talaga kayo sa mga gusto mag-apply dito sa bansang Japan, hindi ko talaga kaya, no. Pero gagawin ko guys, no, sa agency, no, magtatanong ako, no. At yun lang yung kaya kong gawin, no. Siyempre si agency na magdesisyon o di kaya si employer na sila na kasi yung nag-hire ng tao, no, na kailangan ko ng taong to, ganito lang. Ganun yung ginagawa nila, no. Kasi ako, hindi ko kaya talaga. Kasi alam niyo naman guys, no, basta punta lang kayo dito sa, kung gusto niyo mag-apply, Uniplan Overseas Employment Agency yan, no? Punta lang kayo dyan guys. Mag-apply kayo dyan, no. Malay mo, no, may maswerte kayo dyan, no. Kumpleto, basta kumpleto yun yung requirements nyo, no. Una-una, passport. Basta may passport ka guys, tsaka konting requirements. Yun lang yung gagawin nyo, no. Kaya ang ginagawa ko, kaya ako nagba-vlog, no, para mabigyan lang kayo ng ideya, inspiration, at motivation, no, na mahikayat kayo na makapag-apply dito sa bansang Japan. Yun lang yun guys, no. Kaya sa mga ano, pasensya na talaga kayo. Ayun lang guys, gusto ko lang mag-shoutout, no. Yun, shoutout pala kay Shamdi Justiniano, Genesis de Los Santos. Ayun, salamat sa suporta nyo, no. At kung gusto nyo magpa-shoutout guys, comment lang kayo, no. Ayun lang guys, and maraming salamat sa suporta nyo. Hanggang dito na lang yung video ko. Sana nabigyan ko kayo ng konting ideya ulit. Hanggang dito na lang and bye-bye!